Nagluluto ako ng sitaw, ginisang sitaw. Yan yung aking harvest. At marami siya masyado, so kailangan ko na iluto at baka masira. So, ginisa. Bawang, sibuyas, kamatis, baboy, hipon. Maingay dahil may fan. Nandito ako sa loob ngayon ng bahay nagluluto. At may heater naman kami. So, yun nga lang, aamoy sa bahay. Paminta. Yung ingay niya, oh. <laughs> Nilakas ko kasi baka mausok dito sa loob eh. No, I'm talking to myself. Takpan natin. Ito yung sausage. Oh. Sausage naman ito. Yan ang aming ulam. Ano ang tawag dyan? Ginisang sitaw at saka pork sausage. Ito yung fresh na sausage. At saka meron pang eto, tapos ko na iluto. Ano yan? Pork liver steak. Yan ang ulam namin today. Katatapos ko lang iluto yan. Pork liver steak, ginisang sitaw, at saka sausage. Wala na kaming isda eh. Okay, here. Here's the food, our lunch today. Tuesday. And with rice. Newly cooked, bagong luto.
Isang buwan na naman namin kakainin to.
<laughs> Ang daming sitaw.
Isang linggo kakainin yan.
Dalawa lang kami.
Isang linggo ulam. Kailangan tipirin yan para umabot tayo isang buwan.
No, we have to finish the freezer. Aalis kami ng mga 13 days. October 13, we're leaving.
So, babalutin ko to, lagay ko sa balikbayan box.
<laughs> Okay, let's eat.
Can I get a serving spoon?
Kalahati na lang.